Sapatos na magaganda, bagsak presyo sa warehouse na ito. Mag-unahan na kayo rito, dalhin nyo ng buong pamilya. Na sobrang bagsak presyo talaga.
Oy, sigurado magkano?
Kaya nga yung mga taong nakita ko, sobrang happy talaga nila.
Nung napanood ko yung video na to, agad akong nagka-interest. Kaya naman niyaya ko yung pinsan ko at saka kapatid ko kung legit nga tong warehouse na to. Tara na! Ano? Ha? At ayaw pa rin magpahuli ng kapatid ko kahit sobrang init na, gusto pa rin sumama. At isa pa sa pinaka nagustuhan namin dito ay sobrang lapit lang ng warehouse na to mula dito sa bahay. Pero syempre, ginoogle map ko na nga muna yung warehouse nila. Imagine, fifteen minutes lang ang biyahe mula dito sa bahay papunta sa warehouse nila. Kaya hindi na kami nagpatumpik-tumpik pa, agad na kami bumiyahe. At pagdating namin sa warehouse nila, bigla kaming nawala ng kumpiyansa sa sarili. Sino ba naman ang hindi mawawala ng kumpiyansa sa sarili kung ganito kahaba ang pila mo? Diyos ko. Saan tayo mag-ano?
Ay, ano?
Mo. So yan guys, sobrang dami ng tao dito. Halagang three hundred pesos makakahanap ka na ng sapatos, pang basketball, pang lakad, pang alis, pampunta ng probinsya. Kasama ko yung mga kapatid ko. Yan. Parang napapanghinaan nga kami ng loob dahil sa sobrang haba talaga ng pila, parang ayaw na namin tumuloy. Pero naalala ko yung kapatid ko na buntis, kaya siya yung way kung paano kami makapasok. Ang sabi pala ni Manong Guard, isa lang ang pwedeng makasama ng buntis. Syempre dahil vlogger ako, ako ang pwedeng sumama. Ako na, ako na.
Ikaw na.
Ako na. Diyan lang kayo. <laughs> Excited na nga kami pumasok pero dito pa lang sa bungad, hinarang na agad kami. Inalok kasi agad kami dito ng installment. Sa halagang three thousand daw na items, three hundred pesos lang ang down payment.
May installment sila, oh.
three hundred pesos lang yung ida-down nyo sa three thousand na worth ng items. Pero pwede pa kayo lumagpas hanggang five thousand.
Oo. Try mo nga ito sa'yo.
Sige po, may anong valid I D nyo, sir?
three thousand ang, kay, ang ma- ma-avail mong loan. Tapos ang da-down mo lang three hundred pesos.
three hundred. ten percent lang po yun, sir. Anong I D nyo dyan, sir?
Para mabili ng mga bata. Minsan lang to, dagi.
Sayang naman.
Minsan nga lang to at saka sayang din naman talaga. Kaya agad na nga kaming namili ng mga gusto naming sapatos dito. Sobrang dami ng tao dito at sobrang dami ng namimili. At ipapakita ko sa inyo kung gaano kaganda ang sapatos dito.
Oh, excuse me, excuse me. Padaan muna, padaan, padaan, padaan mo.
At hindi lang yan, meron din silang mga tsinelas dito. Yung iba namang mga na-encounter ko dito, bumibili sila ng maramihan tapos ino-online nila pang business. At kung magaling ka katulad ng iba, makukuha mo yung mga bagong labas na sapatos dito katulad na lang nito.
Lang po, ito lang po ang itsura.
Wala na po, sir. Oh. Bigyan mo si sir, forty-one. Oh, Pare-parehas lang pala to. Pare-parehas lang po itong forty-one, sir. Pare-parehas lang po forty-one.
At isa nga ako sa nakakuha ng ganitong sapatos, kaya ipapakita ko naman sa inyo kung gaano kaganda yung sapatos na to. Kapag nakapasok ka nga dito, talagang hindi ka magsasawa dahil sa sobrang daming mapagpipilian. At hindi lang yan, talagang naglalabas pa talaga sila ng bagong stock. Kaya sa mga huling dumarating, huwag kayong mag-alala, makakapagpili pa rin kayo ng mas magaganda. At katulad na lang ni Kuya na nagbubuhat ng isang box.
Yan lahat sa'yo, ya. Dami, oh. <laughs> Dami na pamili. Oh, pwede, pwede.
At ito naman yung mga napili namin.
Okay, okay, tara. Ready na. Survive na tayo ngayon. Wala nang pang ulam. <laughs> Win! Priority!
Ayun, babayad si Mami. Bayad na si Mami.
Bali, ito na yung napamili namin. one, two, three, four, five.
May Viber ka ba, ma'am?
one,
Mm.
Ngayon din yung number?
one, two, three,
Mm, oo, oo.
Same lang.
seven items.
Ito na nga pala yung napamili namin mga kadiskarte, at ang sa totoo lang wala kaming nailabas na pera dito, installment ang nangyari. Kailangan mo nga lang pala dito may valid I D ka. At para sa akin hindi na rin masama kasi hindi na rin mabigat sa bulsa. At kaya sa mga gustong pumunta dito, magdala lang kayo ng valid I D at magpa-registered lang kayo sa kanila. At sa mga nagtatanong pala kung saan to banda, pwede nyo silang i-Google Map, Geomax N F A Warehouse, Bagbaguin Road, Valenzuela City. Another success na naman ngayon yung araw ko dahil sa mga napamili kong sapatos. Hanggang dito na lang pala yung video ko mga kadiskarte. Maraming maraming salamat sa panonood.